Kasama lang yung ah, pamilya. Napakasimple na magkasama kami, tapos nagluluto kami ng samgyupsal, yung mga ganon. Ah, mahilig yung mga anak ko mag, yung luto kain. So kung kunwari ah, may griller, tapos hotdog, tapos kakainin ka agad. So yung mga ganon na mga bagay.
Um, you were spotted, di ba, parang watching a musical with your um, daughter. Isa din ba yon sa mga parang ways to distress mo?
Ah, yes ma'am, opo. Ah, yung anak ko, nakuha niya sa akin yung love for plays and musicals. So bata pa lang siya, tinuruan ko na siya i-appreciate yung mga ganon. The earliest na mm, napanood namin is uh, Beauty and the Beast ah, sa C C P. Tama ba, no? C C P yung nasa Roxas Boulevard, no? Oo. Sa C C P, ah, doon kami. Beauty and the Beast yon, maliit pa siya na bata. And then sunod-sunod na yon. Hanggang siya na mismo, ah, nagustuhan na niya, siya na yung nagsasabi sa akin kasi ang alam ko lang naman ng mga musicals and plays, yung, yung mga luma, yung mga noong panahon pa, panahon ko pa. Pero merong mga bago ngayon na siya na yung nagsasabi sa akin na kung pwede manood kami, maganda ito, at uh, nagre-rating, nagre-rating siya, kung, uh, tapos tinatanong ko siya bakit mas maganda yung ito kaysa itong napanood natin. Uh, yun yung isa sa mga um, activities na ginagawa namin ng, uh, ng anak ko, si Shark. Iba-iba kasi yung interest nila, magkakapatid. So, ang ginagawa ko as a mother, tina- sinusubukan ko na kung ano yung interest nila, doon ako uh, sasama. So, yung pangalawa, mahilig sa sports. So, nandun ako, nagiging cheerleader ako kapag uh, uh, meron siyang mga laro. And then yung pangatlo, mahilig magluto o mag-baking. Oh. Uh, so, nagluluto yun ng banana bread.
Pangalan niya?
Si Stonefish. Oh, nagluluto ng banana bread. Tapos, um, nagluluto din na yun ng ulam niya. So, yun yung uh, sinusubukan ko gawin as a mother. Kung ano yung interest ng anak ko, doon ako sumasama. Hindi ko sila dinadala sa kung ano yung gusto ko.
Thank you, V P Inday.
Thank you, Mister Tejada. Ay, Mister Nye, yes. Miss Agency. May, may mga foreign media and Philippine media here. Thank you.
Hello?